Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Maaaring magtaka ang ilan. Bakit kinakailangang ang kapanahunan ay ihatid ng Diyos mismo? Hindi ba maaaring ang isang nilalang ay tumayo na kahalili niya? Batid ninyong lahat na naging tao ang Diyos para sa mismong layunin ng paghahatid ng isang bagong kapanahunan. At, siyempre, kapag inihahatid niya ang isang bagong kapanahunan, kasabay nito ay natapos na rin niya ang naunang kapanahunan. Ang Diyos ang simula at ang katapusan. Siya mismo ang nagpapatakbo ng kanyang gawain, at kaya dapat siya mismo ang tatapos sa naunang kapanahunan. Iyon ang patunay na tinalo niya si Satanas at nilupig ang mundo. Tuwing gumagawa siya mismo sa gitna ng tao, ito ay simula ng isang bagong labanan. Kung walang pagsisimula ng bagong gawain, natural na walang pagtatapos ng dati. At kapag walang pagtatapos ng dati, patunay ito na ang pakikipagdigma kay Satanas ay hindi pa natatapos. Tanging kung ang Diyos mismo ang dumarating at nagsasakatuparan ng bagong gawain sa gitna ng tao, naganap na makakalaya ang tao mula sa sakop ni Satanas at makakatamo ng isang bagong buhay at bagong simula. Kung hindi, mamumuhay magpakailanman ang tao sa dating kapanahunan at mamumuhay magpakailanman sa ilalim ng dating impluwensya ni Satanas. Sa bawat kapanahunan na pinangunahan ng Diyos, ang isang bahagi ng tao ay napapalaya, at sa gayon ay sumusulong ang tao kasama ng gawain ng Diyos patungo sa bagong kapanahunan. Ang tagumpay ng Diyos ay tagumpay ng lahat ng sumusunod sa Kanya.
Kung ang sangkatauhang nilikha ang nakaatas na magtapos ng kapanahunan, sa pananaw man ng tao o ni Satanas, ito ay walang iba kundi isang gawa na sumasalungat o nagtataksil sa Diyos, hindi ng pagsunod sa Diyos, at ang gawa ng tao ay magiging kasangkapan para kay Satanas. Magiging ganap na kumbinsido lamang si Satanas kung tatalima at susunod ang tao sa Diyos sa isang kapanahunan na inihatid ng Diyos mismo, dahil iyon ang tungkulin ng isang nilalang. Kaya sinasabi ko na kailangan lamang ninyong sumunod at tumalima, at wala nang ibang hinihingi sa inyo. Iyon ang ibig sabihin ng pagtupad ng bawat isa sa kanyang tungkulin at pagganap ng kanyang gawain. Ginagawa ng Diyos ang kanyang sariling gawain at hindi kailangan ang tao na humalili sa paggawa ng kanyang gawain. At hindi rin niya isinasangkot ang kanyang sarili sa gawain ng mga nilalang. Gumaganap ang tao ng kanyang sariling tungkulin at hindi lumalahok sa gawain ng Diyos. Ito lamang ang tunay na pagsunod at patunay na natalo na si Satanas. Pagkatapos ng Diyos mismo na maghatid sa bagong kapanahunan, hindi na siya mismo gumagawa sa gitna ng tao. Pagkatapos noon, saka lamang opisyal na humahakbang ang tao patungo sa bagong kapanahunan upang gampanan ang kanyang tungkulin at tuparin ang kanyang misyon bilang isang nilalang. Ito ang mga prinsipyo ng paggawa ng Diyos na hindi maaaring suwayin ninuman. Ang ganitong paraan lamang ng paggawa ang matino at makatuwiran. Ang gawain ng Diyos ay ginagawa ng Diyos mismo. Siya ang nagpapasimulang magpatakbo ng kanyang gawain, at siya rin ang tumatapos nito. Siya ang nagpaplano ng gawain, at siya rin ang namamahala nito.
At lalo na, siya ang nagpapabunga sa gawain. Tulad ito ng nakasaad sa Biblia. Ako ang pasimula at ang katapusan. Ako ang tagahasik at ang tagaani. Ang lahat ng may kaugnayan sa gawain ng kanyang pamamahala ay ginagawa niya mismo. Siya ang tagapamahala ng anim na libong taong plano ng pamamahala. Walang sino man ang makakagawa ng kanyang gawain bilang kahalili niya o magtatapos ng kanyang gawain, dahil siya ang may kontrol ng lahat. Dahil nilikha niya ang mundo, aakayin niya ang buong mundo na mamuhay sa kanyang liwanag, at tatapusin niya rin ang buong kapanahunan upang dalhin ang lahat ng kanyang plano sa katuparan.